Mismong si Department of Human Settlement ang Urban Development o DHSUD Secretary Jose Ramon Alliling ang nagsabi na kahit anong gawin ay hindi nila kayang abutin ang 6 na milyong pabahay na ipinangako dati ni Pangulong Junjun Marcos.
From 6 million until 2028 will only be 300,000. Kaya hindi na ho namin pinapaikot-ikot pa yung paliwanag. Kaya hindi namin tinamaan yung 6 million kasi hindi ho talaga realistic.
Sino pong nag-set ng unrealistic target na yan in the first place?
Yung ating pinapangarap na 1 million homes a year. Layunin po ng programang ito na makapagpatayo ng 1 milyong pabahay sa bawat taon ng aking termino bilang Pangulo.
Nauna nang ipinangako ni Junjun Marcos sa loob ng 6 na taon niyang termino ay gagawin ang lahat na makapagpatayo siya ng 6 na milyong pabahay para sa mga pamilyang mahihirap. Ang pangakong ito ay kahalintulad ng sinabi niya sa kanyang 2024 State of the Nation Address o SONA na mayroon siyang 5,500 flood control projects na parang nawalang bula o drawing lamang. Subalit kalaunan, ito naman ang kanyang sinabi sa kanyang 2025 SONA.
Kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Kasama sa mga pumalakpak sa sinabi ni Junjun Marcos sa kanyang SONA ay mismong may mga kagagawan ng mga maanomalyang flood control projects ng mga kongresista at mga senador.